Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop
Sa ginawa ng plano ni Don Julio Montenegro para dito sa kanyang anak na si Ramon Montenegro, ay kagulat-gulat ito para kay Olga dahil matagal nang kilala ni Olga ang kanyang papa. Hindi niya nga nalaman ang totoong plano nito nang gumawa ito ng paraan upang palabasin na patay na nga itong si Ramon Montenegro. Pero ang mag-inang Olga nga at Greg ay gagawa ng paraan upang masira itong si Ramon Montenegro dito sa kanyang papa na si Don Julio Montenegro. Dahil sinabi na nga ni Don Julio Montenegro dito kay Olga na lahat ng kanilang mga negosyo o illegal na negosyo, ang hahawak na dito ay walang iba nga kundi itong si Ramon. Kaya itong si Olga ay gumagawa ng paraan. Una, nakita na nga ni Olga kung nasan nga itong tirahan ni Tanggol na naging anak ni Ramon dito kay Marites. Pero marami pa nga mga kaguluhan ang mangyayari na ating pakakaabangan. Samantala, ito ngang si Mokang ay abalang-abala na sa pag-aasikaso ng kanyang 18th birthday dahil ang kanyang ama nga ay sinanla ang kanilang bahay at lupa dito kay Roda. Pero magkakaroon kaya ng malaking kaguluhan dahil nga inimbitahan din ni Mokang itong kanyang tatlong kaaway na kaklase, itong mga sosyalerang ito. At ito ang isang gusto ni Mokang. Pero magkakaroon ba ng malaking kaguluhan sa pagtitipon na gaganapin sa basketball court? Magiging tagapagtanggol kaya ni Mokang itong si Tanggol? Yan ang ating mga pakakaabangan ngayong araw. Dito lang yan sa FPJ's Batang Quiapo.